Din na, um, na yung pagkakasulat ng script, naka, nakadetalye naman ho doon kung anong mangyayari. Um, at ang laking bagay ho pag yung, yung director mo kasi, alam niya kung anong gagawin. So si Direk Jason kasi, sasabihin niya, very specific si Direk sa instructions na gusto niya. So sasabihin niya, "Oh Jel, gusto ko ganito mangyari. Uh, iyak ka dito, tatawa ka ganyan." So, alam mo na po kung anong ibibigay mo. Tapos pag hindi ka, um, pag hindi ka happy, pwede ka namang mag, mag nakikinig si Direk eh. Hindi po siya, hindi po siya yung, "Oh, ako yung director dito, ako yung, ako lang yung masusunod." Hindi siya selfish. So, papakinggan ka niya kung may point ka, tapos sasabihin pa rin, explain niya ng maayos kung ano yung vision niya para maintindihan mo rin. Malaking bagay ho yun para sa aming mga artista. Yun ho siguro, um, kaya nakatulong din ho sa amin.
Pero did it make you realize uh, things about love in general? Like, uh, uh, if you love, di ba, dalawang school of thoughts yan. If you love someone, ipaglaban mo. Yung pangalawa, if you love someone, kung saan siya magiging happy, kahit na nga ba may,
Actually, ginulo ho ang utak ko dito.
ah, talaga.
<laughs> Gulong-gulo ho ang utak ko dito. Kasi walang, kahit na anong edad natin, walang makapagsabi sa atin kung ano ba tama at mali. Kung ano bang, lalo na pagdating sa pag-ibig. So may nagsasabi, di ba, na habulin mo kasi mahal mo. Meron iba na, "Tama na, te, mas mahalin mo yung sarili mo." O kaya meron din, "Tama na, hayaan mo siya maging masaya kung mahal mo siya." So itong pelikula na to, isa rin to sa mga bibigyan ka ng palaisipan, ano ba talaga dapat gawin natin? Ano ba yung, ano ba yung, ano bang normal na nararamdaman ng isang tao kapag dumadaan sa ganun? So,